Ayun. Yun yung anak ko.
Uy, anak mo pala eh. Halika na, lapitan natin, dali.
Hindi, eh, sandali, sandali. Huwag mo na. Hindi ko kilala yung mga kasama niya.
O basta, kayo nang bahala ah. Gawan niyo ng paraan para hindi makapagsumbong yung babaeng yan kay Daddy na hindi talaga ako si Mylene. Okay?
Sige, kami ang bahala. Tuloy lang kami.
Uy. Ano ba? Ako gulong-gulong talaga sa iyo, ha? Bago tayo pumunta rito, sabi mo sa akin, gusto mong makuha ang anak mo. O ayan, nakita na natin yung anak mo. Tapos, ngayon sabi naman niya, oh, hindi siya ang anak mo. Kaya saan na ba talaga ang anak mo?
Yan kay Daddy na hindi talaga ako si Mylene.
Kung hindi siya si Mylene, bakit siya nagpanggap sa amin ni Ferdinand?
Ha?
Kinikilala mong Mylene, hindi siya ang tunay na...
Nay Lilian?
Sino ka?
Ako po si Mylene.
Kung nagkukunwari lang siya si Mylene, bakit alam niya yung nakaraan namin?
Masaya-masaya po ako ngayon kasi nakaligtas din kayo dun sa guho.
Okay lang bang dito ako matulog sa tabi mo?
Oo naman. Miss na miss ko na nga po yun eh. Kahit bata po ako, naaalala ko pa rin po yung mga ginagawa natin noon.
Bakit alam niya yun? Saan niya nakuha yung mga alaala niya? Sino ba talaga yung batang kinupkup ni Ferdinand?